Kain ka madami, ha? Very good. Naligo ka na? Yung kasama nagligo?
Wala.
Wala. Ah, kaya mo na mag-isa.
Hmm.
Very good. Ito na naman po yung araw check-up ni Ate Tintin. Kaya medyo maaga yung gising nila ngayon. So mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung update ko sa inyo.
Namin, nagpasada ka pa eh. Dito pa ang bahay ni tatay. Alright, ang tapos din, no? Kumusta ang interview, tay?
Okay naman. Binigyan siya ng gamot.
Ah, may gamot na siya. Ano pang sabi sa niya ng doktor, tay?
Babalik kami sa December 17.
Ah, December 17 naman.
Mahaba ng interview.
Mahaba.
Morning. Ayan. Pagkain ka na.
Ha? Kumakain na po.
Oh, sige, ubusin mo na.
Opo.
Ayaw mo maggulay?
Hindi po.
Itlog. Gusto mo itlog? Ayaw mo rin? Bakit? Masarap to. Ha? Oh, masarap pag may itlog. Oh, hindi pwedeng chicken lang. Kain ka madami, ha? Very good. Naligo ka na? Yung kasama nagligo?
Wala.
Wala. Ah, kaya mo na mag-isa.
Hmm.
Very good. So yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang umaga po sa atin lahat. At ito na naman po yung araw na check up ni Ate Tintin. Kaya medyo maaga yung gising nila ngayon. Maaga ang gising niya and then pinaligo na siya. Nakakatuwa. Tinanong ko siya kung sino kasama niya. Wala daw dahil kaya na niya. Unlike nung mga nauna talaga, ina-assist pa. Pero ngayon, basta alam na nila kung nasaan yung shampoo, sabon, sila na po na liligo sa sarili nila. No? Pati sa pagkain, ayan. Medyo siya yung naunang kumain ngayon kasi nga po maaga siya. Okay? Tapos, Sam, daanan nyo na lang yung tatay niya, ha?
Yes po.
And then, pagkatapos ng check-up, ibalik nyo rin siya doon. No? So mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung update ko sa inyo. Hindi na lang muna sasama si Daddy Frankie. Bali, dito lang sa simula and then sila Sam, Kuya Ken, at saka isang driver lang. Tatlo lang sila, bali pangapat ang kanyang tatay dahil medyo mahigpit doon sa bahay pagamutan na pinagdadalhan. Ayaw ng sobrang maraming tao at saka hindi rin naman tayo nakakapag-video. Kumbaga, ina-update lang namin kayo tuwing dadalhin siya sa bahay pagamutan. Okay? Mag-iingat kayo, Sam. Yan, maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan nyo lang po at tutukan nyo lang yung kwento ng buhay ni Ate Tintin at ipag-pray nyo po, samahan nyo kami na Mabilis na po siyang gumaling para makasama na niya ang kanyang mga anak. Maraming maraming salamat. Okay? Okay? Kasya na yan. Kanin pa?
Hindi na po.
O, busin mo yung ulam mo. Ha? Busin mo.
Okay ka na kaya? Magbihis na ito. Isang pagbihis.
Hindi, okay ka lang? Ready ka na? Madala sa... Punta tayo sa ano, paggamutan ngayon. Ready ka na ba? Ate Tin? Anong iniisip mo, Ate Tin? Ha? Okay ka lang? Sure ka? Okay, relax ka lang ha. Tuloy natin yung tatay mo na. Para may kasama nga na. Ate Tin. Ayan mga kababayan. So, sunduin muna natin si tatay sa kanyang bahay dito sa may Mangaldan. Siyempre, kasama natin dyan si Kuya Rizky, Kuya KJ, 27. At dadalhin na natin siya ngayon sa Region 1 hospital, sa hospital. Ate Tin, ha? Relax ka lang ha. So, malapit na tayo kay tatay, no? So, pray lang tayo, te. No? Kaya mo yan, no? Laban lang, ha? Kaya? Ate Tin, paano yung kaya? Ganun? Kaya, okay. Sabi na si Ate Tin, okay? Mga kababayan, samahan nyo kami. Sunduin natin si tatay. Pangalan tatay? Ate Tin? Ha?
Hindi na po.
Leonardo. O, Tatay Leonardo. Okay, mamaya ulit mga kababayan. Thank you. Namin, nagpasada ka pa eh. Oh, dito po ang bahay ni tatay. Tatay ni Tintin. Dito po ang bahay nila. Yung anak niya. Busy siya sa paglalaro ng cellphone. Hello, Ading. Kumusta? Okay ka lang? Ay, busy ah. Walang pasok? Hindi ka pumasok. Absent ka ah. Ah. Ay,
Hintayin na lang natin si tatay.
ano, gabi. Maabutan tayo ng gabi.
Ano ba yung sasakyan natin sa harapan?
Harap.
Siyempre pala yung bahay. Ay.
Sige tay.
Ah, wala.
Basta na, basta ka lang. Wala. Wala lang, wala mataas. Wala, okay. Yung pinakawili sa amin, ta, may man, hakikat sa to.
Ah?
Sabi, wala na.
Sakit.
Pinapasok. Kaya wala. Kalaman yung ginagawa. Na, kaso naman.
Yun, malapit na tayo. Ito na pala tayo, Kuya Rizky, no?
Oo, mas malapit pala yung daan dito.
Oo.
Ah, mas malapit dito pag dumaan. Kay
Sakto, sakto pag susunduin si tatay, mas malapit.
Sakto Region 1. So tayo, dito na tayo, tay.
Oh.
Ate Tin, ready ka na, ha? Okay. So tay, alalayan mo sa Ate Tintin, ha?
Ito sir.
Ikaw nang bahala, ano po? So, ito yung schedule niya. Napag-usapan nyo naman nung unang bisita natin dito na ano, babalik at kuha kayo ng ano ngayon. Ito yung, dala mo yung ano niya, papel niya?
Oh, yung certificate.
Oo, kasi yan ang requirements. Buti na dala mo.
Basta yung ID.
ID mo, no?
ID.
Okay.
Mm.
So, ito tayo, yung ano,
Bro, dito na yun ba?
Ayan, Kuya Sam, di ba bawal na ditong mag ano?
opo, bawal na rin po mga babae ng camera dito. So, ngayon, drop na lang namin si Ate Tintin dito. Kasama si tatay. Siyempre, sasamahan rin natin siya sa loob.
Pero bawal po ang camera kasi pinagbabawal po ng management, no?
Tama.
So, para hindi tayo mga technical, no, mga babayan. So, tay, so, baba na tayo. So, dito lang po muna ang camera natin, mga babayan. So, tabayanan niyo po hanggang mamaya yung resulta ng pagpapagamot kay Ate Tintin. Pagdasal po natin si Ate Tintin na tuloy na pong gumaling. So, maraming maraming salamat mga babayan. Hanggang sa muli. Mamaya ulit. Bye-bye. Okay, tapos na? Saan papunta? Alright. Tapos din, no?
Ba namin.
Kumusta ang interview, tay?
Okay naman. Ako, binigyan siya ng gamot.
Ah, may gamot na siya. Okay. Paano niya po ano yung inumin yan?
Bago kumain, inom siya.
Bago kumain niya na po.
Natutunaw siya tapos inom siya ng tubig.
Bago kumain po yan.
Opo. Tapos,
3 beses?
sa bihis lang.
Isang araw.
Oo.
So, umaga lang po.
Gabi.
Ah, sa gabi lang. Bago matulog.
Bago kumain.
After kumain.
Bago ba kumain tayo o pagkatapos kumain?
Bago kumain, pagkatapos kumain.
Ah, pagkatapos.
Oo.
Ano pang sabi sa inyo ng doktor, tay?
Babalik kami sa December 17.
Ah, December 17 naman. Maaga din.
Oo.
Okay. Tapos, ano pang ginawa sa kanya?
Ayun, ganun, interview. Mahabang interview.
Mahaba. Nasagot niya naman lahat po.
Oo.
Ano bang mga tinanong sa kanya?
Yung kay Christine, yung tama naman yung sagot.
Nasagot naman siya.
Ayos.
Ate Tintin, natutulala. Na ano po ba siya? Na-injectionan siya?
Hindi ko.
Hindi siya na-injectionan? Bakit eh? Ano sabi?
Sa susunod na siguro yung issue niya.
Basta painumin lang siya ng gamot.
Oo. Buwan sapin.
Okay. Anong sabi sa iyo ng doktor? Anong dapat gawin?
Basta tuloy-tuloy ang gamot. Sa babalik kami, kung mababawasan tong gamot niya, o itutuloy yung maintenance.
So, may kalahating buwan niya, no?
6 months? Oo.
Yung gamutan niya, 6 na buwan.
Ano na ba na tuloy-tuloy? Oh, para gumaling na si Ate Tintin, no?
Good for 6 months po ba yung binigay na gamot tayo o bibili pa tayo?
Ito lang, bali 35 na piraso.
Ah, good for
Ah, so 35 days lang po yan. Ah, baka doon na nila kuya sa Mia update pagkabalik natin sa December
maaari.
yung gamot.
Maaari siguro ang dadagdagan niya, no? Depende sa maging ano, maging resulta siguro ng pagtitake niya ng gamot na yan.
Mm. Ah, po.
Kasi yan yung maging basehan ng doktor kung may pagbabago o wala. Kung may pagbabago, siguro bababaan nila yung dosage. Kung
Oh, parang gano'n na.
walang pagbabago naman, tataasan, no?
Tataasan.
So, yun, ito po yung update natin kay Ate Tintin. So, naging okay naman. So, ito siya. Ate Tintin, minsan talaga, ito siya mga babayan, hindi maiwasan yung ano niya. Minsan nakikita natin na okay siya. Ito siya, nagsasalita mag-isa pa rin. No? Yun pa rin yung hindi nawawala sa kanya. So, may kinakausap siya na hindi natin nakikita. Parang imahinasyon niya sa sarili niya. Na minsan natutulala siguro dahil sa gamot. Sanay na rin siguro ng ano, yung mga nakaraan niya, nakalipas na mga na-experience, no. So, salamat tayo, no? Nandyan parati kayo, no? Kay Ate Tintin, sa anak ninyo. So, kapag kailangan kayo, nandyan kayo anytime, pwede kayong tawagan, puntahan. At magpapasalamat kami sa iyo tayo, no? Lalo-lalo na si Daddy Frankie, no? At sa lahat ng mga ano natin, mga babae natin, nasa ibang bansa, sa Luzon, Visayas at Mindanao, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta, lalo na kay Ate Tintin, sa pagsubaybay sa buhay niya. At sana gumaling na si Ate Tintin para, yan nga po, malagaan niya yung, bali, tatlo yung anak niya tayo, diba? Tama?
Hindi dalawa.
Ah, dalawa, yung dalawang anak niya. Para maging okay na, siya na yung ano, magpalaki sa kanya, ano. So, tatay, medyo may edad na rin. Ilang taon na kayo, tay?
52.
52. Oh, malakas pa naman, pero payat si tatay. Makakain ba kayo ng maayos, tay?
Minsan.
Oh, minsan walang pasada. Kasi namamasada kayo ng tricycle.
Oo, wala.
Ano ba yan? Bisikleta?
Oo, pwede ka.
Pedicab.
Minsan mahina. Oh.
Gano'n ka lang, may ano sa isang araw, ano, isang oras, isang biyahe lang.
Latag mo nga, pilis.
Ganon katumal.
Kasi naasikaso ko yung kuko kasi.
Ay, yung anak nyo, kayo naghahatid, sundo.
O ating sundo.
Ayun, sige tayo, laban lang, no? Sana para gumaling na si Ate Tintin, maging katuwang niyo na siya, no? Sa pagpapalaki sa apo ninyo. So, siyempre, nandyan ang Daddy Frankie na handang magabay sa inyo, lalo na kay Ate Tintin, no? At pinapabot nga pala ni Daddy Frankie to tayo, no? Para may ano ka, meron kang allowance mamaya. Ay bukas, pambili mo ng gatas ng ano ni Ate Tintin.
Bili,
Ate Tintin, sa bahay na po, ha?
bili po tayo ng panty ko.
Opo. Pante.
Oh,
Marami kang pante doon. Bigay ni Ma'am Purisa Joy Piñas.
Damit na,
Padala, oh.
damit ko.
sorry, damit.
Marami po siyang damit doon.
Wala, hindi ko damit yun.
Marami kang damit doon sa ano, sa shelter. Ha? Binigay sa'yo ni Ma'am Rochelle, no? Si Ma'am Rochelle nag-aalaga sa'yo.
Mm. Tulad ng suot mo ngayon.
Wag ka mag-alala, na. Tulad ng suot mo, damit po ni Ma'am Rochelle yan, no? Thank you kay Ma'am Rochelle.
Panty, wala po akong damit.
So,
Pauwi. Pauwi po.
opo, marami po doon sa shelter po. Ako, kaming bahala sa'yo at si Daddy Frankie, no? So, tay, ito tay. Sa inyo po ito.
Okay, thank you po.
No?
Sabihin sa kanila, salamat.
Pinabibigay ni Daddy Frankie. No. Ano masabi mo tay sa araw na to at ano, napacheck up na si
Eh, nagpapasalamat po ko kay Daddy Frankie at saka sa inyo po, sir. Maraming maraming salamat po.
Opo, maraming salamat sa ating Panginoon to. So, huwag lagi natin kalimutan tayo, no? Lagi tayong magdasal, no? At laging pagdasal natin na maging maayos ang lahat at nasa maayos na kalagayan sa Ate Tintin. Ganun din sa inyo tayo, no? Lagi kayo mag-iingat. Kuya, ano, Kuya KJ, anong ano natin?
Hatid na natin si tatay sa bahay niya.
Kuya Rizky, ready ka na?
Yes, sir. Ay, sir.
Okay, Kuya Rizky, sinong mapasalamatan natin?
Ready po. Always ready. Maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie Official, tsaka syempre sa team Daddy Frankie at sa mga OFW nating laging naan dyan nakasuporta sa mga beneficiary. At wag na wag nating kakalimutan ang tatlong premiere, 9:08 ng umaga, 2:08 ng tanghali at 7:08 ng gabi. Maraming salamat po sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S, kay Ma'am Okray TV, at kay Purisa J. Peñas, Rose Gorgeous, kay Manong Jo, na mga nakakalimutan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayo magsasawang suportahan si Daddy Frankie Official. Andyan po si Sam Motovlog. May sasabihin din po sa inyo.
Ay, bye-bye!
<laughs> Bye-bye. <laughs>
Mahal namin kayong lahat. I love you all.
Ayun.
Yun. Let's go!
Thank you so much. Let's go, Kuya Rizky.
Let's go.
Bye-bye.
Let's go.
Kuya KJ, ano yung sabihin mo ulit?
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa buong Team Daddy Frankie.
Ay, may
Mabuhay po kayong lahat. God bless po.
Yun.
Tay, ganun ulit tay ha.
Oh.
Next time ulit, tay.
Oh, pag ano, ready ka na ng 17 ha. Anong oras yung maaga?
Oh, okay. Maaga, oh.
Okay lang, maaga ka ulit ha.
Dito naman, dito na ako sa labas.
Sige, tay.
Oh.
Thank you, Tay.
Kuya!
Salamat.
Ay. Oh, ano yun? Tin, ano yun?
Dati, kuha lang ako ng damit ko saglit.
Oh, doon maraming damit doon. May dala doon sa box, hindi mo nakita. Marami ron sa box, hingi tayo kay Ate Pel.
Yan mga kababayan, small update lang po kay Ate Tintin na dinala natin sa kanyang check-up ngayong araw. Abangan nyo na lang po yung susunod na update. Maraming salamat po.